Okay. Good morning. So, magandang hapon diyan sa Pilipinas. Okay. So, meron na tayong ChatGPT agent, no?
No way.
So, testingin natin. So, meron tayong ditong meron tayong bagong topic. Testingin lang natin <laughs> yung ChatGPT agent. So, tingnan natin bakit bumabaha sa Pilipinas. Tingnan natin kung alam niya. So, yung aking hula, dahil nga hinaharangan yung mga daanan ng tubig. So, siyempre babaha talaga. So, kukumpara natin dito sa ginawa ng Netherlands, paano nila na-solve yung water problem. Sa pag, kung alam nyo, di ba yung Netherlands below sea level yan. So, pag di nila inayos yung <laughs> waterworks nila, man, lulubog sila. So, yun ang challenge nila. So, ang gagamitin ko dito ay agent, no? Yan, no? Agent mode. So, meron tayong forty messages sa ating agent mode. So, teka lang. Okay, para makita niyo. So, yun. Lagay ko dito, makita niyo agent mode. Palitin natin pa. Para makita niyo yung full screen. Oh. Meron tayong agent mode. Meron tayong forty <laughs> messages. Okay. Can't lower your volume, ah. So, yun. <laughs> Kaya ko-contest yung anak ko sa akin. Okay. No. So, yun na nga. Agent mode. Fire up na natin para game na. So, ito yung ginagawa ng agent. Ayan, sinabi niya, multi-tiered water management, uh, room for the river. So, imbis na lagyan mo ng dam yan, kailangan bigyan mo siya ng daan.
Oh, sabi niya yes daw. Land use changes. Ayun, kasi nga kinonstruct yung road sa mga daanan ng tubig eh. Oh. Manggahan Floodway, divert floods, <laughs> flood na ng informal settlement. Yun. Okey. Ayun, yun lang. <chuckles> Oo, yun ang problema sa'kin. Pero parang maiksi lang 'no, para kang sinayang ko lang yung agent ano ko, mode. Ano, magkano na lang, ilan na lang 'to natitira? twenty-five. Hindi na lumalabas, kanina na lumalabas, ah, 'pag hinighlight ko. Hmm. May web search siya. So, is i-try i-compare natin 'pag walang agent mode, ah. Normal lang. Pero kita niyo naman naka ChatGPT four point zero tayo, eh. Yan yung pinaka-advanced na ChatGPT. Pag kinompare natin sa normal lang. Normal lang naman. Same lang, magaan, ganun din naman. So, kung ito lang yung tanong mo, parang useless yung agent, sayang sayang yung ta- tanong. Siguro yung agent para try natin yung question natin 'no, open natin yung question. Meron kasi tayong kahapon ginagawa na project. A I Ops. So, cut summary natin. Tapos, i-ano natin 'to, bigay natin sa kanya. Ano ba 'to? Ah, open natin. P B, ah. A I Ops, ah, summary, lipat na. Ano kaya natin downloads, okey. Tapos dito downloads. Ah, Claude Block.
So, copy natin yan. Tapos sabihin natin kay ChatGPT, uh, generate a code base. Generate initial text. Okay. Yung ginawa ko kahapon eh. Oo, siya pwede. Lang. Parang siguro agent mode, no? Oh, nawala yung agent. Nawala yung agent mode ko. Nangyari? Press natin yung X natin. Four mini. four point five pa lang. Underscore. Experimental. Underscore. Ba't hindi na lumalabas yung ano ko? <laughs> Yung agent. Ano? Ba yun? May photo makin pala siya. May video rin. Scrum up namin. So, video, photo, photos and files, add photos and files. Pero nawala yung ano ko, agent. Nawala yung agent. Natin sa website. Nawala yung agent. <laughs> Ito pa lang ang ginamit ko. Ubos na agad. Nawala yung agent, oh. Ano pa naman natin yung agent. Tapos wala na. Siguro nag-down. Ayun na nga. Oo. Lumabas kanina. Lumabas kanina.
Hmm, daya nito. Okay. Wala na ulit yung an- agent mode natin. Magpapagawa sana akong malupit. Pero nawala yung agent mode. Wala yung agent mode. Siguro na-detect niya. Ah, ano tayo? I-force yung V P N natin. Ito kasi dito naka-P H eh. ChatGPT ba sa T V? Ay, sa T V. Hindi niya makikita pag nag-T V ako. Hmm. Isip mo na. So, nawala yung agent mode natin, no? Dahil hindi ko alam bakit. Yun nga, dahil nga sa region, nag-region lock. Pero kanina nandito siya, nas-, nagamit pa nga natin. Anyway, end stream muna tayo. Hanapin ko yung agent mode. <laughs> Sayang naman. Ay, hindi nag-activate. Okay. Ayun. So, paalam muna. Figure out natin ba't nawala yung agent mode, kung paano natin gawa ng paraan. So, see you later, alligator.